Number three, souls that will have contemplation and honored my crown of thorns on earth will be my crown of glory in heaven. Ito po yung sinasabi na um, ang, kalul ang kaluluwa na nag-honor ng kanyang crown of thorns ay magniningning sa kalangitan. Kasi doon nga daw po sa langit, depende ang uh, ningning natin sa um, sa kabilang buhay. Kung paano natin minahal ang ating Panginoon. 'Di ba po parang yung flashlight, 'di ba? May may low light, may medium at may um, high na ilaw. So ganun po, ganun po ang ating magiging ilaw sa kalangitan kung tayo ay nagmahal sa ating Panginoon.